Ah, mayroon pa palang natitira dito na mutya sa ano, makahiya. Eh kanina ay nakuha ko yung isang puno doon sa baba. Doon sa baba. At pag-akyat ko dito ay meron tayong ah, nagtatawag na mutya na naman ng makahiya. Basta araw ng Biyernes Santo kasi ay sila na yan ang kusang tumatawag sa atin at nagpapakita. Ngayon, ito na po ang pangalawang pagkakataon natin na nagpapakita na naman yung ating mga birtudes na makahiya. Ayan, araw po ngayon ng Biyernes Santo, kaya nagpapakita talaga sila. Yun, one hundred percent nandito na naman. Kasi sila ay tumatawag. Ito po yung makahiya na ating uh, kukunan ng birtud at kapangyarihan ng mutya na galing po ito sa kanila. Ayan po yung makahiya. Kanina doon sa baba, nakuha natin yung malapad na mutya. At dito naman sa itaas, makahiya pa rin. Nagpaparami yung mga makahiya ngayon na nagpapakita sa atin. Iwan ko kung bakit, dahil nga ay siguro may purpose ang Diyos na itong makahiya na ito ay magpapakita sa araw ng Biyernes Santo. Ayan, Biyernes Santo. Ah, dito ko yun nararamdaman at silipin natin yung puno kung saan merong mutya na kanilang binibigay. Ayan oh, parang yan, yan na yata yan oh. Oh, may ano pa, may langgam pa. Palakihan natin yung kamera para makita nyo talaga yung kanyang mutya, ano? Ayan. Yan po yung mutya niya. Hmm. May naglakad-lakad pa nga langgam. May naglakad-lakad pa na langgam oh. Araw kasi ngayon ng Biyernes Santo, kaya simple lang yung ating pagkuha dahil nga sila ay nagpapakita sa araw ng Biyernes Santo. Ayan po no. Yung mutya niya at yan puno siya mismo dumikit sa puno ng makahiya, at yung kanyang dahon ay hindi pa tumiklop. Hindi pa tumiklop yung dahon. Ayan po yung dahon, hindi pa siya tumiklop. Yung puno niya, yan po yung mga puno at mga ugat. Yan, at yun po ang mutya. Simple lang yung ating pagkuha dahil araw ng Biyernes Santo. Pangalawa na naman itong mutya galing sa baba yung aking unang nakuha ngayon. Ngayon naman ay dito sa itaas. Dahil marami kasi mga makahiya dito sa amin. Kaya yan, nagpapakita sila ngayong araw ng Biyernes Santo. Ayan.
Sa aton atin ang kukunin yung mutya ng makahiya. Ito po ang mutya niya. Kukunin na natin at titingnan natin kung ano ang porma. Ayan. Napaka lakas po yung aura, hindi man magpa-video. Hindi magpa-video yung kanyang uh, bato. Napakalakas yung aura. Magpakita ka na makahiya, huwag kang mahihiya. Sandali lang ha, ibalik natin sa kanang kamay. Baka may sublang yan. Ito. Hmm. Igusum eternum, magpakita ka. Ayan po, nagpapakita na po siya. Ayan. Uh, bago tayong uh, bagong kuha na mutya at bago tayong kumukuha dito sa mutya ng makahiya. Ayan po yung ano no, yung mutya niya at yung dahon niya. Ayan po, hindi pa tumiklop. Hindi pa tumiklop. Uh, timing talaga na sumisikat yung araw ngayon dahil Biyernes Santo. Ayan, sumisikat ang araw niya. At nagpapakita talaga, yan po. Oh. Napakalakas po yung kanyang uh, aura. Yan, nagpapakita na. At yung dahon niya, kung titingnan nyo, ayan po yung dahon niya. Ayan, yung dahon niya na makahiya. At ito po ang kanyang bato. Ayan. Yung bato na makahiya. Ayan. Napakaganda po. At kung titingnan nyo yung kanyang bato o mutya niya, ay kasing hawig lang ng dahon niya. Yan, hindi pa tumiklop po yung kanyang dahon dahil hindi siya natamaan ng anumang bagay na makapakilo sa kanyang katawan. Dahil kapag uh, pakilusin mo yung katawan niya, tumiklop yan. Nahihiya siya. Ayan po yung kanyang mutya, no? Napakalakas po yung aura. Napakalakas po yung aura. Ayan, hindi tayo mag uh, hindi tayo mag mahihirapan sa paghanap ng mutya kapag araw ng Biyernes Santo dahil lahat po yan ay magpapakita. Parang pinupulot lang natin. Ayan, parang pinupulot lang natin yung mutya. Ayan. Pero ang malaman natin, dahil nga sila po ay tumatawag sa atin, na hindi na sila kailangan pang hanapin. Kundi tumatawag lang sila sa atin. Hindi nyo man marinig sa aking cellphone, pero ako makakarinig sa kanila. Ayan po yung mutya niya. Ayan.
Ayan yung mutya niya, napakalakas po yung aura. Ayan, gusto ko talaga na makita nyo ng mabuti, maayos yung pagkakita sa kanyang grano, para din po kayo ay makapagpili at makapagkita ng mabuti at maayos, para hindi kayo magsisi kung sakali man inyo po itong magustuhan. Ayan po yung grano niya at itsura. Napakaganda talaga kapag sa ano, personal. Sa video kasi malakas yung aura niya, kaya hindi masyadong magpapakita ang kanyang aura. Ayan po yung kanyang bato. At kung mayroon kayong matalas na paningin, siguro naman ay makikita nyo yung kanyang pagkamutya o bato. Ayan po yung dahon niya. At patiklupin na natin yung kanyang dahon para makita nyo talaga na siya po ay original na makahiya. O, ayan na. Ngayon, hawakan natin, patiklupin natin. Ayan, tumiklop na siya. Yan po yung mga ugali ng makahiya. Kapag mahawakan, tumitiklop yan. Ito, patiklupin natin. O, yan, tumiklop siya. O, yan ang dulo, yung udlot niya, hindi pa tumiklop dahil hindi siya na, ah, hindi siya natandog, hindi siya nahahawakan. Ayan po yung mga ugali na tunay na makahiya. Yan. Yan po yung kanyang birtud. Yan, basta araw ng Biyernes, hindi tayo mahirapan ng paghanap. Mas lalo na ka ngayon, kay Biyernes Santo ngayon, ay hindi tayo mahirapan sa paghanap ng mutya. Ayan po, hanggang dito na lang at i-ano pa natin, i-continue pa natin ngayon sa araw ng Biyernes Santo dahil marami pa akong kukunin na mga mutya. Nandun pa sa unahan, mayroon pang mga mutya doon na tumatawag sa akin na magpakuha, no? Okay, dito lang tayo dahil maubos yung oras natin, dahil limit lang po yung oras natin. Kaya ito yung pangalawang pagkakataon natin, nakakuha tayo ng mutya ng makahiya. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Naway basbasan po kayo ng ating Panginoong Hesus Kristo. At ngayon po ay araw ng Biyernes Santo. Sana po kung anong yung ginawa ko at ganon rin ang ginagawa niyo. Magbabasbas, maghahanap, maghahunting ng mga mutya na galing po sa Diyos. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat po.